Isang batang lalaki ang pumasok sa tindahan na may hawak na ilang barya, umiiyak. Sabi niya.
Paumanhin po, gusto kong bilhin ang Diyos.
Nagulat ang cashier at nagtanong.
Bibilhin mo ang ano?
Inosenteng sumagot ang bata.
May sakit po ang aking ina at umiiyak po ang aking ama gabi-gabi. Sabi nila, tanging ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa kanya.
Isang lalaki na nakapila ang lumapit at nagtanong.
Anak, magkano ang pera mo?
Limampung pesos po.
Bulong ng bata. Ngumiti ang lalaki at sinabi.
Sapat na iyon.
Hinawakan niya ang kamay ng bata at sinabi.
Dalhin mo ako sa inyong bahay.
Ilang araw ang lumipas, ligtas na nakalabas mula sa operasyon ang ina ng bata. Sagot ng lalaki ang lahat ng gastusin. Hinanap nila ang lalaki sa lahat ng dako, ngunit sa huli ay natagpuan lamang ang isang sulat. Dinig na ng Diyos ang inyong mga panalangin. Nagpadala siya ng isang tao upang tulungan kayo. Minsan, ang pinakamaliit na pananalig ang makalikha ng pinakamalaking himala. Kung naniniwala ka, amen. Ibahagi ang kwentong ito upang magbigay ng inspirasyon sa iba.